Huwag na kayong pumasok, mag-isda na lang kayo. Magpusa, mag-ibon, magkalapate.
Mapagpalang araw mga kakwiki. Dito nga pala yung ating uh, kapatid, si Kuya Tol uh, Rod. Yan. So, uh, Katie, kailan nga ba nagsimula mag-bully uh, at paano?
Ah, uh, shoutout sa lahat ng mga manonood natin dyan. Nagsimula ako mag-bully uh, two thousand nineteen. Uh, Siyempre, tulad ng iba, nagustuhan ko din ng American Bully kasi malambing sila at uh, mga companion dog. Tsaka hindi pa ganun ka kamura ang mga American Bully dati, kaya kailangan mag-ipon ka talaga. So, ayun, nung magkaroon ako ng isang bully, uh, nakatrade ko sa tato, soft din sa full sleeve. Shoutout kay Notorious Bully Kennel, Lan Macaraeg. Uh, taga Cavite yan. Tapos nag-trade kami, ayan, hanggang sa uh, na-realize ko parang gusto ko pa ng isang female, hanggang sunod-sunod na, dumami na yung mga American Bully ko.
Sa, sa ngayon, Katie, ilan ngayon ang bully mo?
Ah, walo. Sa ngayon, walo ang uh, American Bully natin. Meron tayong isang co-on galing kay Christian Ailon. Shout out sa'yo, brother. At kay Brother Josh, shout out sa'yo. May-ari kay Tutoy. Uh, direct sa Nicolosal. Shout out sa'yo.
Ayun. Ngayon, hindi nyo, kung napapansin nyo mga viewers, ayan, may cap siyang dutdutan, ayan. Kasi hindi lang siya nagbubuli, nagtatato din si Brother Katie. So, Katie, baka anyayahin mo muna sila sa, bago sila magpatato or sa shop mo.
Oh, so yun, lahat. Ini-invite ko kayo na bumisita sa aming tattoo shop. four R Tattoo, Barangay Pansol, Balara, Q C. At pwede nyo po ako ma- makita sa Tioso Tattoo Supply sa mga gustong bumili ng supply dyan. Guest artist tayo dyan. Pwede nyo akong puntahan dyan.
Ayun, thank you, thank you. Ngayon, ah, uh, ano, kasi ngayon, sa, sa dami na ngayon nag, uh, nagbubuli, ano ba yung ma, ma, tingin mo ngayon sa mga nagpa-puppy share? Ano ba yung ma-advise mo?
Uh, sa mga ma-advise ko sa mga na gusto mag-puppy share, uh, tandaan natin na kapag nag-puppy share tayo, kalakip doon palagi yung salitang tiwala. So kapag uh, hiningi natin yung napagkatiwalaan tayo ng may-ari ng sire, ibalik natin ang buo din yung tiwalang ibinigay nila. Sa pamamagitan ng pa- pagbibigay ng puppy, complete vaccine, at nasa uh, maayos na kalusugan, at isa pa yung pag-update sa puppy, uh, sa, sa dam kung nag-take o hindi nag-take. Para sa mga susunod na pangyayari, pwede nyong uh, mag-discuss kung ibabalik ba o hindi. At sa mga magbibigay ng puppy share, uh, numero uno, uh, numero uno dapat laging first pick ang ano, depende sa usapan at healthy.
Healthy palagi yung puppy, complete vaccine, ayun nga. Complete vaccine at uh, two months pataas, yung siguradong buhay na. At la- wag natin kalimutan palagi na kapag nasisira na yung tiwala na ng, ng isang tao, nasisira din yung pagkatao natin. Nandun kalakip nun yung integridad natin bilang isang tao.
Okay, tama, tama nga naman yun. Ngayon, salamat Katie ah. Ngayon, ano man, ano naman yung ma-advise mo sa mga gustong ah, pumasok sa bully industry and tattoo industry?
Ah, ang ma-advise ko sa uh, ang ma-advise ko sa gustong pumasok sa tattoo industry, uh, ihanda niyo muna yung sarili niyo at uh, alamin niyo muna kung ano talagang skills na para sa inyo. Pwede naman kayong pumasok sa pagtatato. Welcome na welcome kayo. Uh, maging responsable ta- uh, maging responsable lang tayo sa sa larangang pinasok natin. Kalakip nun yung huwag kayong gagamit ng ulit na needles at uh, umattend kayo ng mga training and seminar. Meron naman, mura lang. Mag-ipon muna, pambiling gamit, huwag magtato ng magtato ng kung ano-ano. Kailangan mag-aral ng basic drawing kasi kailangan talaga yun. Kasi ang pagtatato ay isang art. So ang isang art dapat pinapahalagahan, minamahal ang kultura ng art at uh, pinagyayabong pa, binabahagi ng walang hinihinging kapalit. So yun lang. At uh, sa mga gusto naman pumasok sa bully community, huwag na kayong pumasok, mag-isda na lang kayo. Magpusa, mag-ibon, magkalapate. Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Sa mga gustong pumasok sa ano sa sa bully community, welcome naman lahat, welcome naman. So ayun nga din, maging responsable. Unang-una, ihanda niyo muna yung paglalagyan niyo ng aso niyo. Dapat safe sila kasi pag kinuha mo yan, hindi naman pagkuha mo yan, buhay na kaagad eh. Aalagaan mo yan. Dapat uh, number one din, kailangan meron kang uh, kaya mong i-sustain yung buhay na dapat meron ng isang American Bully or any dog or any pets. Dapat meron kang pang-sustain, hindi yung basta kinuha mo lang kasi para gusto mong pumasok sa community, para magkaroon ka ng American Bully. Dapat meron kang uh, T L C, tender, tender love and care. Tapos pantustos sa mga pangangailangan niya in terms of vitamins, check-up. Kasi hindi biro ang pagbubuli.
Magastos.
Magastos talaga, legit na magastos. Pero katumbas nun, uh, kakaibang saya na hindi maipaliwanag. Merong saya na nagbibigay ang isang American Bully. Lalo na pag nasa show ka, marami, marami kang uh, proud na mararamdaman kapag yung aso mo na yung naglalaro. At uh, kapag uh, nag-breed ka, marami kang sakripisyo. Pero kapag na-out mo naman ng maayos yung puppy mo, bumabalik yung, ano, yung saya. At uh, nadadagdagan ng value yung buhay natin bilang isang tao.
Ayun, salamat, salamat Katie. So, thank you, thank you so much. Dapat yun natin, oh. Yun.